Handa raw ang Hamas na magpalaya ng pitumpung hostage basta magpapatupad ng limang araw na ceasefire sa Gaza Strip. Pero sabi ng militanteng grupo, iniiwasan daw ng Israel ang inilalatag nilang kondisyon. Ang Frontline News Abroad sa report ni Reiniel Pawid.
Mula sa southern Israel, kitang-kitang malawakang pinsala sa Gaza Strip. Patuloy pa rin kasi ang opensiba ng Israeli Defense Forces o I D F sa lugar na siyang kuta ng militanteng grupong Hamas. Ayon sa I D F, mahigit apat na libong strikes na ang naisagawa nila laban sa Hamas. Nitong October seven, nagsimula ang bakbakan sa pagitan ng I D F at Hamas. Naglabas din ng panibagong video ang I D F ng kanilang pag-atake sa mga kuta ng Hamas.
Chronic sinusitis.
Kasabay nito, tuloy ang panawagan ng mga kaanak ng mga hostage ng Hamas na pakawalan na sila.
We can only imagine how The woman's life.
Ayon sa Israeli authorities, nasa dalawandaan at apat na po na ang hawak na bihag ng grupo. Sabi naman ng armed wing ng Hamas na Al-Qassam Brigade sa Qatari mediators, handa silang magpakawala ng pitumpung hostages. Pero kapalit nito ay limang araw na ceasefire sa Gaza. Pero sabi ng tagapagsalita ng Al-Qassam Brigades, tila iniiwasan daw ng Israel ang inilalatag na kapalit ng pagpapalaya sa mga hostage. Ayon naman sa Israeli Army, ginagamit daw ng Hamas ang basement ng Children's Hospital na Rantisi Hospital sa Gaza bilang imbakan ng mga armas. May mga senyales din daw na may mga Hamas hostages sa basement ng ospital.
Underneath the hospital, in the basement, we found a Hamas command and control center, suicide bomb vests, grenades, A K forty-seven assault rifles, explosive devices, R P Gs and other weapons, computers, money, et cetera. And we also found signs that indicate that Hamas held hostages here. This is currently under our investigation, but we also have intelligence that verifies it.
Pero itinanggi na ito ng Hamas at ng health authorities sa Gaza Strip. Lampas eleven thousand na ang nasawi sa Gaza Strip mahigit isang buwan mula na magsimula ang bakbakan. Sa Israel naman, hindi bababa sa one thousand two hundred ang casualties. Kabilang sa mga nasawi ay ang isang daan at isang kawani ng United Nations na nakaistasyon sa Gaza Strip. Nag-alay ng isang minuto ng katahimikan sa U N headquarters sa New York para sa U N workers na nasawi sa giyera. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.